Ivana Alawi kumasa sa pag-ihi sa bakod. Game na game na tinanggap ni Ivana Alawi ang challenge na pag-ihi sa bakod mula sa content creator na si Armando. Nakarating nga kay Ivana ang viral na sinulat ni Armando sa pader ng kanilang bakuran, 2 taon na ang nakararaan. Bawal umihi dito. Pero si Ivana Alawi pwede. Mababasa na nakasulat sa pader. Dinayo ni Ivana ang bahay ni Armando sa Quezon City upang gawin ang pagpapaihi sa kanya roon ng kapwa digital creator. Pero nagdala si Ivana ng portable toilet na itinayo sa tabi ng pader upang doon umihi. Nagdala po ako ng CR ko kasi syempre bawal pong umihi sa mga bakod, bawal umihi sa labas, diba? Anang sexing aktres. Hindi naman makapaniwala si Armando nang bigyan pa siya ng 50,000 ni Ivana.